Isang mapagpalang araw. Ako si KaIsla, isang agriculture student. Tara, samahan niyo ako. Ipapakita ko sa inyo kung paano gamitin ang molasses bilang sangkap sa paggawa ng probiotics. Sa mga nagtatanong nga pala kung saan ito mabibili. Dito sa aming lugar, nabibili namin ito sa mga poultry supply kagaya nito. Ayan, tara, samahan niyo ako, bili tayo. Sa halagang one hundred fifty pesos, makakabili na kayo ng isang bote ng Coke, yan, o one point five liters. So marami na to para makagawa tayo ng probiotics mga kaisla. Kung wala namang available sa mga poultry supply ninyo, pwede kayong umorder online. Mas makakatipid nga rin pala kayo kapag ka isang galon na yung bibili ninyo, yung bang umaabot ng four to seven liters. Ang alam ko, three fifty to five hundred pesos lang makakabili ka na nun. Hinahanda ko na nga rin pala yung isang sangkap na kailangan natin sa paggawa ng probiotics. Yung hugas bigas mga kaisla. Di na yan masasayang, ipunin nyo lang yan. Tapos, convert natin ng probiotics. Bali, sinasalin ko nga pala ito sa one point five liters ng Coke. Yan yung sukatan ko sa paggawa ng probiotics. Pagkatapos nating isalin mga kaisla, itatabi muna natin ito sa isang madilim na lugar, yung hindi nasisikatan ng araw. Stock lang natin to for seven days. After ng seven days, pwede na natin siya lagyan ng another na sangkap na kailangan natin. Mas maganda nga pala kung lalagyan natin ito ng date para hindi natin makalimutan kung ilang araw na ba itong naka-stock. Mas maganda kasi yun para tama yung bilang natin sa paggawa nito. Pagkalipas ng pitong araw, lalagyan na nga pala natin ito ng gatas. Ang mas mainam dito mga kaisla ay yung fresh milk, pero dahil walang available, yung nakapak lang na powder milk yung gagamitin ko. Sakto lang to para sa one point five liters ng gagawin nating probiotics. Pagkatapos nating lagyan ng fresh milk, itatabi ulit natin ito sa loob ng pitong araw. Pagkatapos ng pitong araw mga kaisla, lalagyan na natin ito ng molasses. Bali one cup ng molasses yung ilalagay natin sa isang one point five bottles ng ating probiotics. Pagkatapos natin ilagay yung huling sangkap natin, itatabi muna natin ito sa loob ulit ng pitong araw. Pagkatapos ng pitong araw mga kaisla, okay na to, pwede na siyang gamitin. Tara, subukan na natin ito sa aking mga alaga. Ang probiotics nga pala mga kaisla ay nakakatulong sa digestion ng ating mga alagang hayop. At napapalakas din ito yung pag-absorb ng nutrisyon ng ating mga alaga. At ang maganda pa rito, makakaiwas yung mga alaga natin sa mga posibleng sakit na dumapo sa kanila. Dahil ang probiotics ay mayaman sa mga good bacteria na maganda ang benepisyo sa ating mga alagang hayop.
So dito mga kaisla ay tansyameter lang yung ginamit ko para sukatin yung probiotics na ilalagay ko dito sa painom ng aking mga alaga. Pero kadalasan, sa bawat one liter ng tubig mga kaisla ay five milliliters ng probiotics ang aking inilalagay. Hanggang dito na lang mga kaisla ang video ito. Maraming salamat sa inyong panonood. Naway makatulong itong ideyang ito sa mga kapwa ko maliliit na poultry farmer. Hanggang sa muli natin pagkikita. Paalam! Bye-bye!